Yan! At welcome na naman sa isang episode. So ang episode natin ngayon, ensayo ulit. Pero pinaka-episode natin, eh susubukan natin mag-shoot dito sa four K. Shoot pala ng four K dito sa may GoPro. At uh, papunta tayo ng Arca South dahil ito na ang malapit na ensayuhan sa atin. Kaya let's go! So andito tayo ngayon sa may Heritage Park. At uh, libingan ng mga bayani. Didiretso lang natin, papunta tayo Arca South. Time check, one thirty-eight. Tanghali na naman tayo dahil madami pa tayong ginagawa sa bahay. So, ito lang na naman ang oras natin. Yan, kakaliwa tayo dito. Papasok na ng Arca South yan. Yan, papasok na tayo. Approaching Arca South. So mga five kilometers to galing sa bagong bahay namin sa Taguig. At uh, eto na ang magiging ensayuhan natin hanggat, bi at hanggat busy pa. At uh, wala pa tayong panahon mag-ride talaga. So sisipag-sipagan natin ang ensayo dito. Basta may oras, ensayo tayo. Let's go! Gawa muna tayo ng laps. Ito na tayong kasabay dahil <laughs> mainit eh, tanghali. Ha, let's go! Buti medyo mahangin. At uh, may puno-puno, kaya malamig. Pero iba pa din ang tirik ng araw. April eleven, Thursday. Ito lang oras natin mag-ensayo. Hindi na tayo nakapag-ensayo nung, okay nakapag-bike nung holidays. Dahil may mga errands tayo. Ha, dami natin ginawa nung holiday. So hindi ko naman first time dito sa Arca South. So kung makapanood nyo yung isang video natin, yung mga business district na video, nakadayo na tayo dito. Pero galing Quezon City yun. So ayun, may errands nga tayo. Bumalik tayo ng Q C. Madami yung mga inayos tayo doon. Tapos may share ako. Nagja-jogging ako sa may Quezon City. Nakakatuwa. So usual, mga five kilometers ang jogging natin. So mga two kilometers, may sumabay na aso sa atin. Nakakatuwa, dalawa sila. Naipaglaro. So halos tatlong kilometro sila sumabay sa akin. Hanggang sa matapos ako mag-jogging, sumabay sila. At hinatid pa ako hanggang sa doon malapit sa amin. Yun, so dito sa Arca South, madami nag-e-ensayo dito pag umaga. At uh, pag nakikita ko sa Facebook, dito sila nag-e-ensayo. Dahil bike friendly itong lugar. At uh, may mga bike lane sila, kung makikita nyo. Yan, bike lane yan. Kaya ang linya na yan. So maraming salamat sa developer ng Arca South. At uh, kino-consider nyo ang mga nagbabike. Ha, at pwede mag-ensayo. Kaya tayo na din kayo, Arca South.
Nakanan muna tayo dito. Hindi pa natin nadadaanan niya. At madaming establishments. Ah, ito may building na nakatayo. Ah, ito B F P. Yun, so nasabi nga natin na sa four K na tayo magsushoot dahil uh, napansin ko pag malaki yung T V tapos four K yung T V, may nagpipixelized yung one thousand eighty p at uh, medyo hindi okay yung kulay. Para mas maganda yung market natin at uh, mas madaming manood dahil syempre mas mataas na yung quality ng video, magsushoot na tayo ng four K. Tapos i-edit din natin sa four K. Upload din natin sa YouTube ng four K syempre. Kahit mas malakas resources dun, uh, battery consumption, storage consumption, at uh, kahit di pa tayo kumikita sa YouTube, puro expense tayo. Ito na lang ang balik sa ating mga nanonood. Mas magandang quality ng video. Ayan, sa four K na tayo mag-shoot moving forward. Ayun, so yung four K natin, so kung dati, yung settings natin sa GoPro, uh, one thousand eighty p, at uh, yung five hundred twelve gig natin na memory, fourteen hours yun. Ngayon nagsushoot tayo sa four K, around eight hours na lang. So ayun, mataas consumption ng resources nun. So sa GoPro pa lang yun. So yung battery consumption din dahil uh, mas malakas yung shooting capacity mo, maganda yung quality, lalakas din ang pagkonsumo ng battery. At hindi lang yun, mas malaki ang konsumo ng storage. So ayun nga, malaki yung konsumo ng storage. So hindi pa naman tayo nag-delete ng mga videos natin. Lahat ng videos natin, naka-store yun sa physical hard drive. Ano din, mahal din ang hard drive. Ano bang hard drive natin? Seagate. Seagate baka naman. Binibili ko four terabytes na Seagate. So around three thousand na tayo to five thousand. So ayun, channel ko lang. Para sa mga nanonood to, sana makatulong sa inyo yung mga video natin. At uh, kahit wala pang masyadong balik. Actually wala pa naman balik. Pero nakakatawa yung mga comments sa mga sumusuporta, tsaka yung mga magandang comment. Kaya maraming salamat sa inyo. Hindi, na, hindi tayo magpapatuloy kung hindi dahil sa inyo. Next time, sana makapag-adventure na talaga. Mahanap lang talaga tayo ng tempo. Kahit yung malalapit na adventure lang. Sana, sana magka-oras. Kahit mga fifty, sixty kilometers. Ha, let's go! Ah, grabe headwind dito. As in sa kalahating part, full headwind. Ha! Oh, yun, eto nga. So, nung nakaraang video natin, nag-share tayo ng life update at isang malaking event sa buhay natin. Ha, grabe. Dahil binili nga namin isa-isa yung gamit at unfurnished. Pinakuha namin yung bahay. Eh, wala, ang dami namin inayos. So, simulan natin doon sa kwarto. Aircon, computer table kung saan ako nag-work. Ay, yung kama, yung bed frame wala pa. Sa Lunes pa i-deliver. So, nasa baba pa yung mattress namin. Sa, sa baba, ano bang nasa sa baba? Yung T V, at uh, yung T V rack, yung table sa baba ng T V. Ah, uh, ano ba? Ref, washing machine. Ah, uh, yun. Tapos, only yung linis. Kasi pag nag-deliver ng gamit, may pumasok. Siyempre, lilinisin mo na naman. Ah, magwawalis ka, vacuum. Tapos, mamap. Ayun, paulit-ulit yung linis. Ayun, pero ito, uh, medyo luminis-linis na.
Dahil ay nakapag-mop na, tsaka nakapag-vacuum. Pero parang every other day kailangan pa din mag-mop. Ay hindi, mag-vacuum. Kasi yung mop mga every week. Ito yung shoe cabinet kakadating lang din. So bubuuin din namin yun. Ay, yung lamesa pa pala, yung coffee table namin. Na yun na talaga yung table namin. Yung mga furnitures namin na kaya namin buuin, kami na nagbubuo. Exciting din magbuo. Nakakatawa nga eh, magbuo ng furnitures. So mga last ilang ikot na lang. At uh, bibigyan na natin kay Editor Carl kung anong masasabi niya dito sa four K na shoot natin. Kaya Editor Carl, pasok!
Kapansin-pansin agad ang difference ng quality ng four K versus one thousand eighty p. Sobrang vibrant ng colors at talagang hindi matatapatan ng one thousand eighty p yung kuha ng four K. Masasabi kong sulit ang capture ng mga videos. Ang isang pinagsisisihan ko lang ay ang hindi agad pag-shoot sa four K para mas better quality ang ating mga videos. Kahit wala nang pag-edit ng colors ay pwede na basta sa four K shoot. Pero i-edit pa din natin sa gusto nating kulay. Moving forward, dito na tayo lagi magsushoot para mas mag-enjoy ang ating mga viewers.
Yun, at uh, palabas na ako ng Arca South. At uh, time check, two thirty-seven. At nakaka twenty kilometers sa Padyakan, uh, plus five kilometers pauwi. At dito na natin tatapusin ang episode na to. Pero bago natin tapusin, mag-iwan tayo ng mensahe. So ingat tayo lagi. At sana matupad lahat ng pangarap natin. Ang episode, sinubukan natin mag-shoot ng four K dito sa may Arca South. Hanggang sa muli, salamat!